Ito yung huli nila. Ayan, fresh na fresh ang lalaki.
Oh, may isda dito, Mad. Katong kuan. Katong bubog.
Fresh na fresh yan, guys. What's up, guys? Dahil nagustuhan ng aking customer ang aming serbisyo, hindi pa nga inabot ng isang linggo mula nung nag-install kami ng piso wifi sa kanya, agad-agad kaming pinabalik upang mag-install ulit ng panibagong piso wifi. Sa puntong ito nga po guys ay malapit na kaming umalis. Ay ang sasakyang pangdagat nga rin po pala guys ay patungo rin sa isla ng Tagapul-an. Ngunit sa kabilang banda ngayon ng Tagapul-an ang kanilang biyahe. Magsisimula sila sa Barangay Pulang Bato hanggang Barangay Lungsod. Habang ang sasakyan namin naman ay magbababa ng mga pasahero sa Barangay Gimbarukan hanggang Barangay Lungsod. Sa puntong ito nga po guys ay mas nauna sila kaysa sa amin. Mas kokonti lang kasi ang pasahero nila kaysa sa sinasakyan namin ngayon. Paalis na rin pala yung isang sasakyan na yan. Hindi ko lang alam kung saang isla ang kanilang biyahe. Naghahanda na nga pala dyan ang mga crew upang paandarin ang makina ng sasakyan.
Brother, ayun na brother kay ari ang palimbo na na. Ako kamao ko. Yun, tutuan ko. Okay, largo. Largo! Largo, largo, largo. Largo! Largo! Oh! Ulat! Unata. Oh! So! Dua! Tulo!
So, saktong alas 12 nga po pala ng tanghali guys ay paalis na ang aming sinasakyan. Sa portion na po nga pala yan guys, yan mismo ang lokasyon ng fishport ng Calbayog City. Kaya pala biglang nagminor ang aming sinasakyan dahil may hahabol pang pasahero. Sa portion nga pala na yan guys, dyan naman ang daungan ng mga barko na papuntang Cebu. Malapit pa lang kami sa Calbayog City ay medyo malaki na agad ang alon. Pero basic na basic na lang sa amin yan guys. Bonamine is the key. Haha.
Sa kalagitnaan nga pala ng aming biyahe ay kasarapan ng tulog ng isa kong kasama. Nakakaawa guys, pagod na pagod siguro to. Napakarami pala ng isla ng Samar guys. Malamang yung isla na yan ay Santo Niño o Maripipi. Ewan ko lang guys, di rin ako sure eh. O ayan guys, mag-aalas 3 nga pala ng hapon ay malapit na kami sa aming destinasyon. May senti moment pa yung kasama ko dyan guys oh. Saktong alas 3:15 nga pala ng hapon guys ay nakarating na kami sa Barangay Guinbarukan. Dito kasi kami ngayon mag-install ulit ng panibagong piso wifi. Ayan na nga po pala guys, going ng pag-install namin ng piso wifi. Wala nga palang problema guys kahit mag-brownout pa dahil may dala kaming power bank na may AC at DC input. Wala pa nga isang oras ay successful na ang pagkabit namin ng piso wifi. Yung bahay na kulay dilaw nga pala yan guys ay foreigner ang may-ari. Nagpakabit nga rin pala sila sa amin guys ng wifi for personal use only. Dahil nga natapos agad kami sa aming gawain, ay pupunta naman kami sa kabilang barangay. Magdadagdag lang kami ng isa pang access point sa piso wifi na kinabit namin doon upang mas lumawak ang kanyang range.
Hi guys, welcome to my vlog.
Yang nakasuot na bonnet na kulay pula pala guys, yan ay ang aking pinsan at best friend na si Giovanni, aka Giovanni Ariald. Bata pa yan guys, pero matulis. Biruin mo, sa edad na 32, ay anim na agad ang anak.
Yan pala ang Barangay Mataluto. Noong nakaraang buwan lang ay nag-install din kami dyan ng Piso Wi-Fi.
Naramdaman na ini ora-ora din. Akong giingnan ang tag-iya nga.
Yan naman guys ang Sitio Bulalakaw na sakop ng Barangay Bakiw. Dalawang unit na pala ng Piso Wi-Fi ang aming na-install dyan nung nakaraang taon. Sa puntong yan guys ay narating na namin ang Barangay Bakiw. Saktong alas 5 nga pala ng hapon guys nang nakarating kami sa barangay na ito. Pagkatapos namin mag-install ng access point, ay babalik ulit kami sa Barangay Guinbarukan. Nakarating na nga agad kami sa Barangay Guinbarukan.
Karas. Karas.
So ayan guys, manilip tayo ngayon guys.
Manilip.
Dahil nga mas maaga kaming natapos ngayon at mamayang 10 PM pa ang biyahe, ay naisipan namin na maligo muna sa dagat.
Hindi kita.
Okay, sino oh? Bira lang kami sa dagat.
Bay, makatamak sa tuyom, ha?
Patay. Ah, kay iyan. Aduh, aduh. Tuyom ko na.
Walwalo. Kay butiil. Walwalo. Sugad sini kadako. Kadako sini.
Sakit lang ko na to.
Ha?
Asan ko halaman na?
Halaman ka walwalo ito. Sugad ka kataso.
Dahil nga sa walo-walo ay umahon na kami at nagbanlaw. May mga mangingisda nga palang dumating at may dala silang isda na huli gamit ang lambat. Ito yung huli nila. Ayan, fresh na fresh ang lalaki.
Oh, may isda dito, Mad. Katong kuan.
Etong mga isda nga pala guys ay binili ng aking customer at ipinabaon sa amin. Ayan guys, oh. Dito kami sa tabing dagat ngayon. Wala pa kasi masakyan namin, baka mamayang alas 10 pa yon.
Barkong maliit.
Kaya ayan, oh, namuyod muna sila ngayon. <laughs> Ayun, namuyod muna.
<laughs> Dahil napasarap ang aming kwentuhan ng aking customer, ay hindi ko na naibideo ang pagdating ng aming sasakyan pa uwi. Saktong alas 10 pala ng gabi guys, nung umalis kami sa isla. Alauna in punto naman ng madaling araw ay nakarating na kami sa Calbayog. So ayan nga, ginigising ko na si Jubanay. Ayan guys, nagpulat-pukat pa ang mata niya niyan guys. Shoutout nga pala sa'yo, Miko Abrito.